Nakatali ba yan, Nani? Tali mo muna.
Ano?
Yung itim sa ilalim.
Oo! Lamig na tubig.
Dito na lang ako, Dr.
Sus.
Hindi nga po.
Magganto ka.
Hindi na muna lumabas na yung pag-uwi.
Imposibleng hindi marunong. Bakit wala kang ganito?
Wala lang.
Oh!
Dito lang ako, sir.
Oh!
Ang lalim nito.
Salamin mo, ha?
Yeah!
Relo mo. Relos mo.
Okay lang sir, water. Sandali.
Kalay. Ay, sir, maglagay po kang life jacket. Bawal ang wala po.
Mag-life jacket po dito.
Kahit nakaganyan.
Policy yun. Magsuot ka.
Bawal po.
Oo.
<laughs>
Gi, okay lang yan.
Nalulutong talaga ako.
Oo.
Mahulog man po.
Di sana marami na ng ano, nalunod sa dagat, no? May ganyan.
Life jacket.
Kami po ay mawawala ng trabaho. Ang
Bibitawan ko ba ito? James, ganyan na <laughs> para malukas loob ko.
Sige.
Woo!
Hindi lang kami. Sige, kaya mo yan.
Sir, pag
Oo, nandito naman kami. Dami kami dito. Oo.
lumutang ka, James.
Oo.
Hindi, hindi, hindi.
Ba't natatapakan mo?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Takot kasi ako. <laughs>
Hindi.
Lutang, sir, kay sir, yung salmin niyo, tanggalin niyo, baka malaglag, sir.
Hindi mo ma-experience.
Ha?
Pero hindi po pwede kayo wala sa lamin.
Salmin nyo. Hindi ko. <laughs> Sige, okay lang po. Ano ko naman po, ikontrolado ko lang.
Baka po malaglag. Natin makukuha.
Ah, sige po. Alam ko.
Kana.
Marunong po kayo lumangoy?
Sir, okay lang pa? Nakakita ko rin.
Ah.
Hindi makakita. Sige, umano ka.
James, hindi ko mo.
Kumunti ka lang, oh.
Pwede po wala to.
Abutin kita, pabalik. Nani.
Sir?
Ba?
Sige, magpalutang ka lang. Abutin kita pa paakyat.
Bawal po kahit lumubog.
Oh.
Wala tayong ano.
Takot ako, sir.
Huh? Hindi. Hindi yan, nandito kami.
Ayan po, kahit hindi po kayo
Hindi kaya matatanggal tong jacket ko, sir.
Hindi, hindi, hindi.
Pag ganito talaga yan, sir.
nakabiyaw.
Umaayos ako.
Oo, kaya nga nakaganon. Eh. Pwede mong hawakan ganun. Oh, bitaw na. Pumunta ka dun, no?
Sir,
Hindi nga.
Sumama ka na dito.
Bilis na, binibidyo kita.
sandali.
Kaya